Kung sa ibang kwentong pamilya, tulakan ng responsibilidad ang madalas nating marinig sa magkakapatid na may mga alagain ng magulang. Ngunit sa reklamong idinulog sa ating programa, iba ang sitwasyon. Ipinagdadamot ang ina mula sa mga kapatid na di umano'y mga pabaya. Ito ang mariing itinanggi nila Edeline Fornalisa at Jose Abrahan, kaya naman personal silang dumulog sa programa at humingi ng tulong na magkaroon din sila ng karapatan at oras sa kanilang ina.
Maaari niyo po bang maikwento sa amin itong reklamo po ninyo laban po dito sa kapatid po ninyo?
Pag pumupunta yung ibang kapatid ko, nagagalit siya. Yung siya yung nagsabing napapabayaan namin. Kaya niya kinuha.
Okay, napapabayaan daw ninyo.
Hindi naman namin yun napapabayaan. Siya lang naman ang nagsasabi na pinapabayaan daw namin.
Huwag na kayong magsinungaling na andito tayo para tayo'y magkaayos.
At para sa formal na pag-aayos ng magkakapatid, sa presensya ni Blandino Lumanggaya, ang punong barangay ng Barangay White Deer Jovellar Albay at kanyang sekretarya ay muling nag-usap-usap ang magkakapatid.
Ang kasunduang ito ay nagpapatotoo na si Edeline Fornalisa, Jose Abrahan, Helen Abrahan na nagkasundo na anytime pwede silang magbisita sa bahay.
Salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo.
Sa buong Estako Bicol, salamat na dakila.